Umani ng samot-saring reaksyon ang desisyon ng UN Tribunal sa kaso ng Pilipinas laban sa China sa issue sa West Philippine Sea. Tingin ng ilang eksperto, kailangan ng China sumunod sa desisyon kung ayaw malagay sa alanganin. Umaaksyon si Carla Lim.
China out of Philippine waters!
Ito ang eksena sa labas ng The Hague, Netherlands, kung saan nagdesisyon ang Permanent Court of Arbitration. Kapwa palaban ng mga Chinese at Filipino protesters.
This would show more to the international community how is China bullying its neighbors.
这个判决不能改变这个南海是中国的事实，他不管怎么判决，那就是我们老祖宗留的地方。他这个是这个菲律宾单方提起仲裁，根本就没有。
Sa Pilipinas, hiyawan ang mga nag-abang sa desisyon ng Arbitral Court. Ang isa naman sa mga nanguna sa kampanya na si former Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario, kinilala ang pagpalag ni dating Pangulong Noynoy Aquino laban sa China.
Choice of arbitration, we believe, was a good one because we wanted to demonstrate to China that arbitration is not an unfriendly act.
Ang dati namang Solicitor General at ngayon Supreme Court Justice na si Francis Jardeleza, miyembro ng Philippine Delegation sa The Hague, nananawagan kay President Duterte na masigurong masusunod ang ruling.
With this legal advantage, the chief diplomat and architect of our foreign policy, President Rodrigo R. Duterte, can now proceed with the necessary tools at his disposal to get this job done.
Para naman sa matagal ng supporters sa claim ng Pilipinas na si Justice Antonio Carpio, ang ruling ay nagpapatunay na mananaig pa rin ang rule of law. Wala rin daw isang estado na makakapag-angkin sa isang buong karagatan. Ang Vietnamese community sa Pilipinas nakikiisa rin sa selebrasyon. Magsisilbi raw itong inspirasyon para sa mga kagaya nilang inaagawan din ng China.
Vietnam, we suffer from many wars and very many untold damage from the past. We are all the loving people and loving countries. I believe that the government from Vietnam always pursue the peaceful solution.
Nananawagan din ang Amerika sa lahat ng partido kabilang ang China na respetuhin ang batas.
We would hope that all the parties respect the ruling, everyone shows restraint, and uses this as a good basis to move forward to resolve these complicated competing claims in a way that's diplomatic.
Para sa South China Sea expert ng Leiden University London, posibleng mapuwersa ang Beijing na sumunod sa international law, pero kung hindi man ay magiging negatibo ang pananaw ng mundo sa China.
It will certainly raise awareness and raise the opinion level in the international arena for China to be a responsible player, which it obviously has not.
Umaaksyon, Carla Lim, News 5.